Nay! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Ha? Meron akong bigay sa'yo. Bigas.
Sana yan, may bayad?
Wala, libre. Mother's Day ngayon eh. Hindi, kita ko to sa YouTube channel ko. Pinamimigay ko. Yan. Support na lang sa YouTube channel natin ha.
Itong Lino Boy?
Oo. Para marami pa tayong mabibigyang bigas. Oo. Yung kita ko sa YouTube, nabili kong bigas, binibigay ko. Ha, salamat. Dito tayo tayo nanay. Happy Mother's Day. Bibigay ako ng bigas. Okay lang?
Kuya.
Wala na eh. Nabudol tayo eh.
Bakit?
Nabudol tayo ni ano eh. Sabi bababa yung bigas.
Budol tayo ni ano?
Oo. Ngayon libre na.
Libre na ngayon. Wala nang budol.
Oo, libre. Wala nang budol.
Wala nang tag 20.
Support lang sa YouTube channel natin para pataas na pataas. Ano?
Nandito na, tag 20.
Ah. Lino Boy TV nandiyan sa likod. Support na lang ano. Para hindi lang isang kilo, marami tayong mabibigyan mga nangangailangan ng bigas. Ano? Salamat. Oh, bibigay pa ako.
Salamat. Thank you.
Like, subscribe lang. Comment kung maganda. Oh.
Thank you.
Nay, parcel.
Sa apelyido.
Ah, bigay lang ako ng bigas.
Ha?
Bibigay ako ng bigas.
Ay.
Kasi ano, Happy Mother's Day.
Alas, thank you, sir.
Paki-support na lang sa YouTube channel natin. Yan sa likod, mayroon dyan. Ayan.